Hello po mga kalaki! Alas singko na po ng madaling araw mga kalaki at syempre nakita nyo naman, madilim pa sa likuran ko. At medyo iba na naman po ang boses ko dahil po malamig na naman po. Hindi ko nga po alam eh. 'Di ba? Ganito talaga sa amin pagka January na. Kasi nga po yung Baguio, sinabi ko nga sa inyo, yung Baguio malapit po sa amin dito. Kaya yung fog bumababa. Kaya yung lamig talaga makikita nyo talaga na pag umaga talaga malamig mafe-feel nyo rin dito. Nakakabuisit nga maligo pag madaling araw eh, pag umaga kasi lamig-lamig ng tubig. Pero anyway mga kalaki, sa mga gising na po dyan, abay handa na ba kayong kunin ang mga two-digit lucky numbers? Iko-congratulate ko lang po ang mga nanalo po kahapon ng mga three-digit lucky numbers at four-digit lucky numbers po ng mga nanalo po sa mga lotto po natin mga kalaki. At syempre, ang mga lucky numbers na yan ay binibigay po namin sa inyo ng libre, wala pong bayad. Ayan. Pero po, ang private consultation, ayan, pag-uusapan natin mamaya, may membership fee po yan. Pero kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers namin ngayong umaga, gising na mga kalaki, eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po ang mga two-digit lucky numbers ha. Umpisahan po natin sa, ano to, Quirino. Wow. Quirino, twenty-five, twenty-seven, Bacolod, five thirty-one, Kain, Cavite, twenty-three, twenty-nine, Taguig, eighteen, fourteen, Mindoro, thirteen, twenty-two, Marinduque, five, eight, Caloocan, twenty-one, three, Muntinlupa, thirty-five, fourteen, Palawan, twenty-one, twenty-six, Zambales, thirty, thirty-three, Apayao, one, five, Quezon City, thirty-two, thirty, Pampanga, twenty-seven, twenty-one, Pangasinan, twenty-three, twenty-four, La Union, two, five, Ilocos Sur, one, seventeen, Ilocos Norte, five, eighteen, Nueva Ecija, twenty, twenty-four, Nueva Vizcaya, four, six, Masbate, thirty, sa thirty tapos sais, ayan. Capiz, seven, twenty-four, Aklan, twenty-five, twenty-nine, Aurora, twenty-one, twenty-two, Laguna, six, fifteen, Quezon, five, four, Olongapo, thirty-one, thirty-three, Davao, seven, nine, Tarlac, one, thirty, Romblon, twenty-three twenty. Angono Rizal, eleven fourteen. Montalban Rizal, ano to? five twenty. Angono Rizal, one eighteen. Taytay Rizal, twenty twenty-five. Cainta Rizal, nineteen thirty-four. San Mateo Rizal, six eight. Isabela, nine thirty-three. Tuguegarao, twenty-four twenty-two. Roxas, five twenty-nine. Capiz, Capiz, twenty-one seventeen. Bohol, thirty thirty-four. Ah, susunod dito, Bulacan, ayan, Bulacan, five nineteen. Baguio, two six. Bicol, fifteen thirty. Batangas, ten twenty-five. Bataan, eighteen thirty-two. Butuan, nineteen thirty-one. Benguet, four two. Ayan po mga kalaki, stop muna natin sa Benguet para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang po every morning. Ah, talaga nagsasacrifice sila na gumigising. Abay dapat po makatanggap kayo ng mga lucky numbers every day po na libre. Ah, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na meron pong three hundred seventeen thousand followers. I-check nyo po lagi ang mga followers ha. Legit po yan, kami po yan. At syempre po meron tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers po. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na meron pong fifty thousand followers na naka-yellow t-shirt ako. At syempre po, meron din po tayong mga kalaki na, na TikTok, three hundred twenty-four thousand followers, ay four hundred twenty-four thousand followers na po ang mga TikTok account po natin mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin na pwede po kayo mag-request, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest. Pag nakita ko po kayo na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, heart ng heart, at naka-follow po mga kalaki, automatic po. Padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers, walang sabi-sabi yan. At gusto po namin, ngayon pong twenty twenty-four, ngayong January, second week na, ayan na po. Ikaw naman ang susunod na mananalo, di ba? At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. three months po tayong magbibigay ng mga lucky numbers, tututukan po kita. At sana sa loob ng three months, mapanalo namin kayo tulad po ng mga nananalo na nung nakaraang taon tsaka itong January na to, ang dami na pong nanalo uli.
Maipost namin yung account mo na isa ka sa mga winners namin. Yun ang gusto namin, makatulong po sa inyo. Okay mga kalaki, syempre, ituloy na po natin mga kalaki ang ating mga lucky numbers po. Ngayon po dito po sa ating uh, umagang alas singko na po, di ba mga kalaki? At syempre, ito na po mga kalaki, itutuloy na po natin ang ating mga lucky numbers sa, ayan, sa Samar. Ayan po, Samar, trese, twenty, at sa Parañaque, eight, fifteen. Manila, one, seventeen. Pasig, thirty, twenty-two. San Juan, eight, five. Marikina, one, six. At syempre po Tabuk, ten, eighteen. Ayan po mga kalaki, ating mga lucky numbers. Gising na po. Mga two digits yan. Pwede niyo pong i-rumble yan sa pag inilaban niyo po yan sa S T L, sa two D Lotto, sa Weteng, sa National, abroad at Pilipinas. Pwede po ang mga lucky numbers namin. Okay? I-rumble niyo po ang two digit, three digit, four digit para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo. Eto, shout out time na po tayo. Ayan, payagan niyo po ako magpa-shout out naman sa aking mga kaibigan ngayon. Hello po, shout out po sa aking mga, uh, mga classmate po dyan sa caregiver. Ayan po. Shout out po sa aking Bessie. Ayan sila Marivic, sila Geraldine, sila Janine, sila Maris. Ayan si Clarence, hello sir. At sila uh, Ma'am Jing, ayan po sila Mar Ma'am Marie Chris. Ayan, syempre sa aming uh, mag, mabait na instructor si Ma'am Jocelyn, ayan po. Hindi may mga hindi ang aking ang aking uh, mga classmate diyan. Graduate na tayo. <laughs> Okay mga kalaki, ingat-ingat po at gusto po namin kayo po ang mananalo ngayong araw na to. Good luck.